Na hinaras umano ng Philippines Coast Guard ang mga barko ng Chinese Maritime Militia na nagkukumpulan sa Rozul Reef at Escoda Shoal. At plano umano ng Philippines Coast Guard na pigilan ang mga ginagawang pagwasak sa mga coral sa nasabing lugar.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan, at sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito.
Iniulat na hinaras umano ng Philippines Coast Guard ang mga barko ng Chinese Maritime Militia na nagkukumpulan sa Rozul Reef at Escoda Shoal. At plano umano ng Philippines Coast Guard na pigilan ang mga ginagawang pagwasak sa mga coral sa nasabing lugar. Nag-deploy ang Philippines Coast Guard ng mga barko sa West Philippine Sea matapos makita sa ginawa nitong underwater survey ang napakalawak na pinsala sa seabed ng Rozul Reef at Escoda Shoal. Mga lugar na madalas pinupuntahan ng Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea, ang resulta sa ginawang survey ay nagpapakita ng marine ecosystem sa mga feature na ito ay lumilitaw na sirang-sira na at wala na umanong nakikitang isda. Ayon sa tagapagsalita ng Philippines Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tarriela, sinabi niya na ang ginawang survey sa Escoda Shoal ay makikita ang discoloration ng seabed nito. Malakas na nagpapahiwatig na sinadya itong wasakin at sa katunayan nagbago ang natural na topografiya ng underwater terrain sa nasabing shoal. Samantala, muling binatikos ni Opposition Senator Risa Hontiveros ang China at pilit na pinapabayad ito dahil sa idinulot ng environmental damage ng kanilang maritime militia sa West Philippine Sea. Ayon sa senadora, ang Philippines government ay maaaring makakuha ng bilyong-bilyon kung ang komunistang bansa ay mapipilitang magbayad.
At idinagdag na ito ay magbibigay ng isang malaking pakinabang sa bansa sa gitna ng kinakaharap na krisis ngayon sa ating ekonomiya, sinabi ni Hontiveros sa kanyang pahayag. Ninanakawan na nga ng China ng hanap buhay ang mga mangingisda, winawasak pa nila ang likas yaman ng bansa. Kung mababayaran ng Chinese government ang lahat ng utang nito sa Pilipinas, sigurado umanong makakatulong ito ng malaki sa ating bansa. Hindi ito ang unang pagkakataon na hinimok ni Hontiveros ang China na magbayad. Noong twenty twenty, pinilit niya ang ehekutibo na ituloy ang diplomatic effort at obligahin ang Beijing na magbayad para sa mga napinsalang reef ecosystem sa Panatag Shoal at sa Spratly Island dahil sa mga ginawang reclamation activities ng komunistang bansa. Sinabi ni Hontiveros na ang Pilipinas ay nawawalan ng tinatayang thirty-three point one billion pesos taon-taon dahil sa mga pinsalang ito. Binigyan diin niya na ang bansa ay may karapatang singilin ang China dahil hindi umano ito ang unang pagkakataon ng Pilipinas ay humingi ng reparasyon mula sa ibang bansa. Bukod sa pagpilit sa China na magbayad, naghain din si Hontiveros na isang proposed Senate Resolution number eight zero four na nananawagan sa naaangkop na Senate Committee na magsagawa ng inquiry sa umano'y harvesting at pagsira sa mga coral sa Rozul Reef.
Ayon naman sa iba pang mga balita, inamin umano ng Philippine Coast Guard na hindi nito nagawang tanggalin ang buong floating barrel na inilagay ng Chinese Coast Guard, ngunit angkla lang nito ang nagawa nitong putulin at makuha. Sinabi ni Tarriela na gagamitin nila ang anchor bilang ebidensya sakaling magdesisyon ang gobyerno ng Pilipinas na magsampa ng kaso laban sa China dahil sa mga aktibidad nito sa West Philippine Sea. Sinabi ng isang tagapagsalita ng Chinese Coast Guard sa isang pahayag na ang mga lambat ay pansamantalang ipinakalat upang maiwasan lamang ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na iligal na pumapasok sa Huangyan Island, ang pangalan ng China para sa Bajo de Masinloc, nang walang pahintulot mula sa gobyerno ng China. At di umano ay nag-udyot ng gulo sa isang mapanuksong paraan.
Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Coast Guard ay nagsasagawa ng mga kinakailangang hakbang alinsunod sa batas upang epektibong paghigpitan ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Kabilang ang pagtawag at babala, mga paghihigpit sa rota at pansamantalang pagtatakda ng mga nakaharang na lambat sa lagoon. Ang tinatawag na floating barrel ay kusang inalis noong September twenty-three. Ang Chinese Coast Guard ay nagpakita ng mga larawan na nagpapakita ng B F A R vessel na hinarangan ng Chinese Coast Guard vessel ang blocking net na itinakda ng Chinese Coast Guard at ang pagbawi ng mga lambat. Muli nitong iginiit na ang Beijing ay may hindi mapag-alinlanganang soberanya sa Huangyan Island at sa mga nakapalibot na tubig nito at may mga karapatan at hurisdiksyon ng soberanya sa naugnay sa tubig. Sinabi pa ng Chinese Coast Guard na patuloy itong magdaraos ng mga aktibidad sa pagpapatupad ng batas sa mga katubigan sa ilalim ng hurisdiksyon ng China alinsunod sa batas at determinadong pangalagaan ang pambansang soberanya at mga karapatang maritime.
Ikaw na nanonood ngayon, ano ang iyong maikokomento dito sa bidyong ito? Bilang isang mamamayan ng Pilipinas ay siyempre malaya tayong magkomento. At siyempre, kapag bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel at kung sakali na nagustuhan mo ang bidyong ito ay baka naman like and share, at siyempre para lagi kang updated sa aking mga latest video, isubscribe mo na rin at click the button bell. Salamat at hanggang sa muli.